Hello, what's up mga idol? Uh, panibagong video mga idol. So luto taga iping mga idol para po na tayo pang display mga idol, no. So uh, dugang sa ato nga panginabuhi mga idol. So inanion diay ang pagluto sa iping mga idol. Akong itudlo kaninyo mga idol. So inanion lang, pinakurat lang sa uh, mantika mga idol. Kinahanglan nga inyo nang ipakurat sa mantika kay kung inyo kaning ipadugayan, so mapagod siya mga idol, no. So inyo na mga idol. So atong uh, uh, i-demo kaninyo mga idol kung unsaon sa pagluto sa iping, no. Uh, simple lang kayo ang pagluto aning iping mga idol. So inani among uh, panginabuhi uh, uh, sukad sa una mga idol, sa gagmay pa akong mga bata mga idol, no. So uh, lisod kay ni siya nga himuon ang ang iping mga idol, no, kay uh, daghan pa kayo nga uh, kuti-kuti, no, na imo pa siya nga kidkiron tapos imo dayon siya ikon sa dahon ay bulad tapos kaya nimo siya maluto sama ani, no. Muro ni siya ga chicharon mga kaidol, apan lagumo lang gyapon ang uh, imong kanon mga idol, no. So inani lang ka simple, murag simple lang kayo pero kung ikaw tarantado sa pagluto niini mga idol, uh, mapagod-pagod na siya mga idol kay uh, uh, dali siya maluto kung igo ra nimo ituslob sa mainit nga mantika. So grabe na dayon siya ka uh, ditso ra maluto mga idol, no. So murag siya ka chicharon siya mga idol, pero kailangan siya nga ang imong pag uh, luto ang imo rin siyang uh, hinahinayon kay dali ra siya matipak mga idol, no. So pero grabe ni siya kahilinon mga idol kay tungod kay mo na mga paborito sa mga tao mga idol, no, kay lami pud kayo siya kaunon mga idol kay ang iyang pares na ni ay kamay kamay siya mga idol. So gulan na to uh, ginat uh, gata nga lubi, no. So ang gata nga lubi imo i-mix ang kamay dito tapos imo siyang i-arnibal mo din siya ang palaman niini mga ka-idol. So inanion lang mga ka-idol, no. So mo ni ang uh, negosyo uh, usahay sa akong asawa mga idol. So isuroy niya mga kaidol, dali ra kay mahalin mga kaidol, no, kay tungod kay halinon siya nga uh, pagkaon tungod kay lami kay siya kaon mga kaidol kay tungod sa al panlagumo lang kaunon, no. So puting lami agayod kay ni kaunon mga kaidol. So inani amo nga panginabuhi sa unang mga panahon mga kaidol sa gagmay pa kayo akong mga anak. Uh, sa unang panahon mga kaidol sa bu- na, sa akong mga ginikanan mo gini ang panginabuhi para na pud nga kami nga mabuhi kami kay tungod sa kapobrehon mga kaidol aga pangita kitag pamaagi nga makakwarta pud kita, no. Kay kung dili kita mangitag pamaagi mga idol, ah, wala tay sapi. Kailangan gid mga idol nga ah, paningkamot gayud kita sa uh, nata income sa matag adlaw, no. So inani lang mga kaidol, no. So yan atong ipakita kani mga kaidol nga ah, luto na, gisulod na nato siya og ah, basket og silupin. Kailangan putuson nimo siya mga idol para dili siya muhungaw, no. Kailangan nga ay nighatag nimo sa customer na uh, crispy lang gyapon mga kaidol, uh, panlagurot lang gyapon. So inani ato nga panginabuhi mga kaidol, uh, lisod kay ang ato nga panginabuhi dinhi sa uh, bukid mga kaidol tungod kay walay lain nato nga uh, panapi, no, tungod lang kay uh.